Guys, ngayon ay July 1, 2024. So, opening ng Daiso doon dito malapit sa amin. So, mga 7 minutes lang lakad. 7 or 5 minutes lang lakad. So, bumili. Bumili ako kanina. Nagtingin-tingin at may binili. So, ang aking napamili lahat. Yan mo. Yun nga pa isa-isa pero madaming nabili. So, ang nabili ko, ang total is 1,638 yen. So, ang ano din, ang mahal na rin. So, ito yung binili ko. Ayan guys. Pang ano sa halaman, para hindi masira. Yan. Tapos plastic, panglagay ng regalo kasi may pagbibigyan ako. Tapos, cookies. Tingnan natin kung anong lasa. Notebook. At ako'y magsusulat ng hiragana. Magpa-practice. <laughs> Hiragana, katakana, kanji. <laughs> Kuya, less volume! Tapos lagayan ng water bottle ng anak kong lalaki kasi nasira yung hawakan kasi lagi nalalaglag. Kaya ito mas maganda. Tapos marshmallow. Marshmallow. Malalaki yung size kasi i-barbecue. Mag-iihaw. Iihaw. Yan, dalawa. Sa isang ano, 6 na piraso. Kaya dalawa binili. Tapos, sulat. Bibigay ko to sa bunso ko. Kasi nga, ang hilig niyang magbigay ng mga sulat sa kanyang kaklase. Tapos, panglinis sa roller. <coughs> Roller sheet. Sa bed, panglinis to sa bed. Tapos bumili ako ng chopstick na may lagayan para sa baunan. Diba? Para may lagayan.
Tapos, ano ba ito? Jelly beans. Pang snacks ng mga bata. Yung anak kong lalaki ang namili nito. Sama ko kasi siya kasi hindi siya pumasok kasi kagagaling lang niya sa lagnat. Candy. Candy para sa akin. Tapos pang hook sa curtain. Yan. Pang hook. Kasi laging nasisira. Paano? Laging hinihila. Tapos pagka-uwi namin, dumaan kami ng 7-Eleven at bumili ng onigiri rice bowl. At ito. Yan. Pang lunch ko. Ano siya? Ano to? Rice bowl with beef and onion. Ito yung pang lunch ko. Yan. Maan. So, ang dami nabili. Ilang items? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 piraso pala. Tingnan mo. 10 mo, 100 yen. Kaya mapapamahal ka talaga kahit mura, mapapamahal ka. <laughs> Mapapamura ka talaga. <laughs> Yan ang sinasabing mapapamura. <laughs> Napamahal. <laughs> Ay, gulay. Ay, go. Nalaglag naman ang ating konting kayamanan. Konti na nga lang, nalaglagan pa.
二人とも正直に話して偉いわね。
Ay, gulay. 15 kasi yun. Tapos yung tax. Parang ang tax sa mga ano, 10 yen ang tax. 10 yen yung tax. Ay, go. Oh. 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 Ay. Antok ako.
やめつけの野郎。来たら驚か
Nantok tuloy ako.
そうとしてるな。
Makulimlim pero malinsangan sa labas.
Ayan. Kunti lang sana bibilhin ko eh. Pabili ng di oras. Masarap mag-shopping talaga. Pag may pera. Kaya pag wala, wag nang pumunta. Wag nang pumunta. Ayan. Ay, gulay. Oh. Ay, nantok talaga ako. Ayan. Okay, okay to. Hindi na malalaglag. Oh. Kuya, give me the hasami. Kuya, give me hasami. What happened to your ears? To your head?
No. Just like just like that.
Why? You become hot again?
No.
Sinama ko sa ano, kanina sa Daiso kasi walang kasama sa bahay. Ayan, diba? Maliit lang kasi yung kanyang lagayan ng tubig. Yung, ang bilis niya makasira ng lagayan ng tubig. Eh. Nilalaglag yata ng anak ko. Ayan. Ayan. Ah, okay siya. I see. Ayan. Ayan, may panglock. Ayan. Okay, okay. Hindi pa pala nag, ano, sa ilalim. Thank you guys for watching. Thank you.